Morning, guys. <sighs> Naglaba-laba pa kasi ako ng konti. Hindi na nga ako naligo. Na-late pa rin ako. Hindi ko na naibanabutan yung series. Kaloka. Wala na. Mag-aabang na ako dito ng ano, sasakyan. Maghabal-habal na lang ako. Hindi kasi ako nagpahatid sa kapatid ko kasi sabi ko, ano, may masakyan naman ako. Ang ending, wala pala. So guys, good afternoon. So paalis na ako. Pupunta ako ngayon na maghahanap ako ng foam ngayon ng araw na to, Sunday. Kasi sabi ko nga hindi ako nakikisabay doon sa kanilang Christmas at New Year rush kasi sobrang busy ng mga tindahan. Tipong hindi ka na mapapansin at ang tataray na ng mga nagtitinda. <laughs> Kaya ngayon nag-aabang ako ng tricycle. I-close, try nato tong sa Dew Foam sa On man, i-close po dire sila. Close po ang Dew Foam. <laughs> Ano ni? Commercial. Close siya, Yoratex. So, since sarado yung mga tindahan, guys, ewan ko. Bakit nga ba? Parehas na sarado yung tindahan ng foam dito. Pupunta muna ako dito sa may, ano, parang novelty na store. Titingin ako ng, malay mo, yung may mga foam na may sapin na na saswak dun sa sukat ng ano, sofa natin. Pero hindi ako makakabili nung pang 3-seater kasi gusto ko yung pang 3-seater na bibilhin ko isang buo lang. Kailangan naka-customize. Wala din dito, guys. Puro pang ano lang to. Ayan, mga bed sheets. Wala sila yung foam na ano. Oh. Dito kasi medyo mura dito na store. Sana.
Ano, guys? Anong nangyari? Ayan o, yung dito din, furniture building, close din. Kaloka. Unahin ko muna yung Lee Plaza, guys, bago ko pupuntahan yung Robinsons. Pero Robinsons Appliances lang kasi to eh. Di pa ako naka-check dyan. Try natin mamaya. Dito muna tayo sa Lee Plaza.
Rising up like phoenixes, been tired of pushed down to ground. Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like phoenixes. Speaking my heart like it really is. No. I see, I like, I go, I get, go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I
So guys, bumili lang ako ng dalawa. Tsaka, ano, water bottle ko. So wala na akong baunan ng tubig.
I see, I like, I go, I get. No one can
Kasi pakita ko sa inyo yung immigration dito sa Dumaguete. Parang bahay lang. Dito na ako sa boarding house, guys. Alaka. Maganda ang pagkakasarado. Nakapagsarado na. Sarado na yung tindahan ng landlady ko, guys. Sabi niya kasi sa akin, siya shopping daw siya sa Lee Plaza. Gawa ng nainis siya nung New Year. Kailan ba yung nag-shopping siya? 31 yata. Umuwi siya dito na walang bit-bit kasi na-stress siya. Ang daming tao daw. <laughs> Grabe yung ulan. Ang lakas ng ulan kagabi, guys. Sobra. Hanggang mag, ano yata, alas 7:30 ng umaga. O, di. Luminis yung kanyang mga tanim kasi kinaluskos ng ano, kinaluskos ng hangin. Ayan, oh. Tinuluyan niya na lang. Wala na, nakaalis na si Ate Bing. Sabi ko pa man din, bibili ako ng malamig. Wala, mag-isa na lang naman ako ulit dito sa bahay. So, ang gagawin ko ngayon, bibili sana ako ng malamig. Kaya pagkainit man. Sige lang. So, yan guys, pakita ko sa inyo, mamaya na ako papasok. Binili ko rin yun talaga yung dalawa. Kasi bet na bet ko yung kulay. Yan, oh. Sobrang nipis niya. Ganyan lang siya kanipis, oh. Ganyan lang kanipis. Pero, kayang-kaya tong labhan. Oh. Hindi siya foam, parang ano lang. Ganyan. Kaya dalawa lang yung binili ko. Sabi nga ng ate ko, pwede na to, pagtabi-tabihin yung tatlo, pagdikit-dikitin. Pero parang alanganin naman. Pabukas or, di ba? 6, Three Kings pa yun. Baka magsasarado pa rin sila. Kaya, Baka try ko sa Tuesday balikan. Sa Tuesday na lang siguro to make sure na ano. Siguro naman back to business na sila, no? Grabe naman yung pahinga nila. Tapos, bumili ako ng baunan ng tubig. 100 pesos lang to, guys. Ayan. Kasi wala na akong baunan. May tumbler ako na na-receive dun sa ano, sa Christmas party. Kaso, sobrang laki. Sabi ko, sila na lang ni Mamang gumamit nun para baunan ng tubig ba pag nag-church. Tapos, si Ayush may baunan na siya eh, di ba, yung binigay ni Sisha sa kanya na yung cute na dinosaur. Ito sa akin naman kasi ngayon, naghihigpit na dun sa production namin. So, kailangan pag naka-tumbler ka na, yung tumbler na ano, kailangan buksan mo pa ipakita kung ano yung laman. Paano ba naman kasi, guys, may pumasok na nagdadala ng beer. Nagdala ng wine. Edi damay-damay kaming lahat kasi pala siya habang nagko-calls, tungga siya naman ng tungga hanggang sa nalasing siya. Adik, di ba? <laughs> Damay-damay na kaming lahat. Kaya bumili na lang ako ng transparent para hindi ako maano, para hindi matagal sa checkpoint ng ano, ng security. Diba? So, pasok muna tayo, guys. Maraming salamat. Bukas or basta sa tingin ko Tuesday na talaga ako babalik doon. So, thank you so much, guys, for watching. Thank you. Ingat po kayong lahat. So, may nag-comment, no? Sasagutin ko lang to. Hindi pa ako nakapagsagot ng mga comment dyan. Talagang <laughs> nagbabay na ako, bumalik pa ulit ako. Kasi naalala ko kasi, and I think, kailangan kong i-explain yung sarili ko. Sa tingin ko lang naman. So, sabi niya, "Are you separated with your husband?" Yes. Pero walang formal na separation. There is no legal separation kasi magastos. Okay? Maraming dahilan. Most of the adults, hindi nila naiintindihan yung sitwasyon namin. Tinatanong niya kung naiintindihan ba yun ng anak ko. Yung anak ko is only 5 years old. Umalis po kami, 4 years old pa lang siya. Sa tingin niyo po, kaya po ba yung i-digest ng isang 4 na taong gulang yung mga ganong mga sitwasyon? Like, anong klaseng nanay ako para aanuhin ko sa anak ko na, "Anak, ganito, ganyan, ganyan ang pangyayari." Somehow, in the future, I will take time to explain everything doon sa anak ko. Kasi, syempre, siya yung involved at higit sa lahat, siya yung apektado sa lahat ng mga bagay. Hindi ko siya mini-mention ano dito sa vlog ko, gawa ng para saan? Gagawin ko siyang ano, para saan gagawin ko siyang topic para, unsa gani sa Bisaya, pagsumsuman siya. Unsa gani sumsuman, like Gawin natin siyang source of kanang yung pang for maritesing natin. Hindi ganun. Kasi hindi ako magmamalinis. May sarili kami, may mga pagkukulang kami sa isa't isa. And in due respect sa kanya bilang tatay ng anak ko, at syempre, respeto sa anak ko because in the future, like it or not, makikita at makikita to ng anak ko pag nasa tamang edad na siya. So, I would just rather kanang continue sa buhay namin ni Ayush na pinili ko na umuwi dito. Hindi madali. Magkayamukat yun, pero I know myself. Alam ko na kakayanin ko to para sa anak ko. At hindi kung ano, kamusta niyo kung kamusta na siya. Hindi ko po alam kung ang ano nang nangyari sa buhay niya. Nakikita ko naman siya sa Facebook. He looks like he's doing well. So, okay na yun. And by God's grace naman, nakakapag-survive kaming dalawa ni Ayush dito sa Pilipinas. So, yun lang guys. Yun lang yun. Hanggang doon lang yung explanation ko. So, to wrap it up, hindi po naiintindihan ni Ayush. He's only 4, he's only 5 years old. He's just starting to learn ABCs. So, hindi pa po talaga niya naiintindihan ang mga bagay-bagay. Although may mga bagay-bagay talaga na masusurprise na lang tayo at that age na may nalalaman sila na ganito. Of course, he know nga wala talaga yung tatay niya sa tabi niya. But nandyan yung mga magulang ko, nandyan yung mga kapatid ko, which is always present sa kanya, na hindi niya nai-experience yan dun sa tatay niya. Hatid sundo sa eskwelahan ng mama ko, ng kapatid ko. He never experienced that doon. Ako lang ang gumagawa nun sa kanya. Not unless pupwersahin ko yung isa na gawin yun. Kaya hindi masyadong naghanap yung bata. Like for a few months, naghahanap siya. Pero ngayon, wala na. Like, wala. But lahat ng mga memories niya doon, even mga clothes, lahat-lahat niyan, I'm keeping it. Kasi alam ko na yun at yun yung bubuo sa pagkatao niya balang araw. So yun lang guys. I-end natin ulit dito. Maraming maraming salamat po. Have a blessed day. Merry, Merry New Year! <laughs> Goodbye now.